Ayan, nagbabalik ang King of Shooting. Ayan, nandito tayo ngayon kila Badet. Nagbigay ng partida. Isang dipa ang layo. Kalaban niya yung kasama ni Saging. Ayan, ayan, si Saging. Oh. Ge, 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 ge. 2-1, bearing si Badet. 1-0. Bearing na si Badet, bearing na. Dalawa. Bawi, bawi, boss, wag kang uupo sa labanan. Matigas din pala ulo na ito eh. Ayan. 3-0. 3-0 <coughs> pa rin ha. 3-1, kaya pa yan. Yun lang, inabot yata. 4-1. Lipat na. Layo, oh. Hindi pa. Hindi pa sa 3 point. Ayan, oh.
Pagod na ako.
Yabang na, oh.
Diba?
Naka-bearing na eh.
Ito, bearing pa lang eh. Pag naabot, 3 points na kalaban.
Yung siya gutom daw. Stereo. Gutom daw, gutom. Yari ka kay Badet. Babakbakan ka ni Badet pagka ganyan ang tira mo. Babakbakan ka nito. Ah, ngayon na, nakakuha na yung momentum. Kita niya, may video na eh. Bang!
Quality.
Last na si Badet dito. Bang! Tibay ni Badet. Diba? Bang! Tibay mo. 6.
Kumukuha ng momentum. Eh, matigas din pala tong ulo nung ano, kasama ni Saging. Pag sinabing wag umupo, uupo talaga siya. Kaya nawawala siya ng momentum. Ang ganda-ganda na nga ng partida mo. 3 point ka lang, ikaw, siya isang di pa. Kaya pa yan, huwag kang mawala ng pag-asa, idol. <laughs> Di pa tapos yung tira eh. Ayan. Isa pa lang si Badet eh. Yan. Nice one. Last two. Last one. Kaya pa yan. Okay lang yan, okay lang yan. Bawi na lang. Ay, Badet oh. Isang di pa layo. Ilan na? Dalawa. Tatlo. Tatlo. Apat. Tibay. Kumanda tira. Tay. Ganda ng tira ni Badet. Ayun na. Nice. Anim lang yan para maabutan mo siya. Wala. Ilan na? Dalawa. Tatlo. Tirahin ka na, nakakuha ng momentum. Apat. Lima.
Gago kapit bahay namin yung
Tumibay, gumanda tira.
Tropa nga ni Hazel yan eh. Kami nga ni Hazel yan eh. No? Sa Bungere eh. Buti puro lalaki lang dinadala ko, no? Sila Nobi, sila ano.
Lalaki ka na pala, hindi na pala.
Yon.
Mas maganda lalaki lang dalhin mo kaysa babae.
1-0.
Magkakatrust issue. May issue na nga dati.
Ganda ng laban guys. Kanina nakauna na siya. 1-0 nahabol ni Badet. Atay.
Ayun, lagi ko makausap lagi na nagulat ako ako pinapakausap na nila.
All one. Tumibay yung tira ni Badet.
Kahit kausap ko kasi hindi naman kumakain dito yung jowa doon sa amin.
Nakakuha yung momentum. Dalawa, 2-1. 2-1 ah.
Parehas one. 2-1 daw eh.
All 2.
All 2.
Sablay. All 2, all 2. Dire-diretso mo lang, idol. Naku po. 3-2. Last 2. Last 1. Game ball.
Yes, sir!
Habol, habol, habol.
Cash out ang tawag. Tumawa mga puta. Cash out ang tawag.
Ayun na. Bumitaw na ang laban. Tibay ni Badet. 3-1, 3-1. Talo saging.